Namamangha ka ba o natatakot ka ba? Magandang araw po, tayo na at sama-sama po tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Ang gospel reading natin ay hango sa Lucas chapter nine verses forty-three b to forty-five. Hangang-hanga at namamangha ang lahat ng mga tao sa ginawa ni Jesus. Ngunit sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Pakinggan ninyo at tandaan itong sasabihin ko. Ang anak ng tao ay ipagkakanulo sa kamay ng mga tao." Ngunit hindi nila ito naunawaan sapagkat inilihim sa kanila ang kahulugan nito. Natakot naman silang magtanong sa kanya kung ano ang ibig niyang sabihin. Ito ang muling pagbanggit ni Jesus sa kanyang darating na kamatayan. Pagkatapos ito ng mga ginawang milagro ni Jesus, pagpapakain sa limang libong tao, pagpapahayag ni Pedro na si Jesus ang Kristo ng Diyos, ang pagbabagong anyo ni Jesus o transfiguration, at pagpapagaling sa sinasaniban ng masamang espiritu. Kaya naman namangha at humanga ang mga alagad, ang lahat ng tao kay Jesus. Pero sabi ni Jesus na siya, ang anak ng tao, ang Kristo, ang bugtong na anak ng Diyos, ay ipagkakanulo sa kamay ng mga tao. Ano ang posibleng refleksyon natin dito? Dalawang bagay. Una, higit pa sa mga milagro, pagbibigay ng makakain, transfiguration o paghilom ni Jesus sa mga may karamdaman, ang misyon ni Jesus ay ang iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Sa one three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang nakakamanghang pinakamalaking milagro ng Diyos, ni Jesus, na ibinigay ng Diyos ang kanyang buhay sa krus dahil sa kanyang pag-ibig sa atin, sa ating mga makasalanan. Pangalawa, namamangha tayo sa mga milagro ng Diyos. Tama lang naman. Pero namamangha ba tayo o natatakot kapag di natin maunawaan kung bakit narito ang mga hinagpis na nangyayari sa buhay? Namamangha lang ba tayo kapag okay at alright ang buhay? Natatakot ba tayo kapag wari hindi gumagalaw ang Diyos at walang kasagutan sa ating mga dalangin? Kaibigan, ang Diyos na nasa gitna ng mga milagro ay ang parehong Diyos na gumagabay sa atin kapag di natin maintindihan kung bakit matindi ang mga pagsubok sa buhay.
Mamangha at sumampalataya kay, tayo kay Jesus, sa Diyos at huwag matakot, kaibigan. Kasama natin ang Diyos sa mga oras na may milagro at sa mga oras na di natin lubos maisip o di maunawaan kung ano ang nangyayari sa ating buhay. Siya ang Diyos, siya ang ating Panginoon na namatay sa krus. Anuman ang ating katayuan sa buhay. Amen. Ipasa mo, kaibigan, na mamangha tayo kay Jesus, ang ating Diyos at Panginoon, anuman ang ating sitwasyon sa buhay. Mag-share ang video na to sa iyong pamilya, mga kamag-anak at mga kaibigan. Laging tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating buhay, ating patunayan. God bless.